What's up, Ketchup? Welcome to Jobbing Kulimar TV. Ang dito na ang aming cute-cute na papi, si Eros Eros. Wow, ang galing-galing galing niya. Di ba, Kendra, Kendra? Yeah. Huh. Kung may kinda-kindra na daga, siya naman, Eros na papi. Oh. Di ba, Ming-Ming? Si Ming-Ming? Kamusta na kayo si Ming-Ming? Ang gamagamanong katawan ni Ming-Ming. Ayun. Ha. At saka si Maymay, error. Error. Are, are, kina kagat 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 ano na naman ang abinya. Gitik. Hirus pilit. Agoy, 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 agoy. Kagigitong aso. Sakit ah. Eh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Si okay. bilat. Ay. ayan Dian. Ayun, all right, all right. pating are. tingnan mo Parang si Iwa lang nung maliit pa eh. Tingnan mo, parang si Iwa lang nung maliit pa. Right. Eh. Oh. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Jobin Playboy TV. Please like and share and don't forget to click the not notification bell. Ayan na, ayan, ayan na si Ewa please like and share. Please click the notification bell. Jobin ko na my TV. Ayan, ayan. Lan, lumalaban na itong batang ari sa akin. Oh, oh. Ari, nangangagat na, nangangagat na. Eros! Eros! Eros na, Eros na, Eros, Eros. Wow! Kagaling-galing, inaantay ka na ng mami mo. Kailangan mga ano ka muna, ma-inject. Day one muna to. Times day one, and plus five in one vaccine. Bago kita ibigay, ha, Eros, ha? Oh, wow. Ang ganda-ganda. Yes. Talang Talagang super ganda, Ming Ming. Si Ming Ming, si Dap Dap. <coughs> si, sino yung isa, Ming? Si Ewa. Hindi, yes. yung labinta na. Si Ming Ming, <coughs> si Dap Dap. <coughs> Meron pa isa. Uh, uh, ito na siya. May May. <coughs> si May May, nabinta na sa so ito pang kapatid Mila ulit. Tingnan natin na ah. Si Eros. Oo. Oh, ang galing-galing ni Eros. Pukunda oh. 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 Oh, yan dito si Eros ha. Ah, Sa mga salita kay daddy niya. Ayan. Uh, eh. Lagat-lagat-lagat. Galing-galing-galing-galing. Oo. Wow. Parang ano oh, Hmm. Takala mo oh. Parang teddy bear lang ng Eros namin. oh Wow. Ang ganda-ganda niya. Oo. Oh. Wow. Ang gwapo ni Eros. oh, Diba? Oo. Oh. Oo. Oh oh yeah nah thank you for your watching jumping with my tv